Ah, may bunga namang lubi. Laki na yung bunga. Yan. May biak pa. Thank you Lord Jesus sa grasya na na. Namunga na mong mo isa na lubi. Nag-iisang lubi. Yan na, dami ng putot. Yung iba sa taas. Pangamoto yung ibo. Ito. Ito pa sa likod. Yan pa. Ito pa. Sa labay pa na no. Yan. May lubi pa. Sa likod. Dami na. Dapat sa taas. Oh. Putot. Ito pa. Makatikim na rin kami nito ng ano, ng tanim namin na lubi. Yan. Sobrang baba lang. Yan, dito lang. Abot ko lang pag tumayo. Yan. Mga idol. Dami pa dito ano, migas. Yan guys. Yan na. Yung lubi. Yan guys. Yan, may panibagong ano naman ah. Putot. Malabas na putot. Sobrang baba lang na lubi. Yan oh. Sobrang mababa lang. Yan guys, oh. Medyo makulimlim yung ano panahon. Ito yung mga mais namin. Yan. Lapit na ano. Nasanggi. Yan lang guys, ito lang yung mai-share ko. Ito yung medyo malaki-laki na. Thank you so much guys. Bye bye.